Malapit na tayong bumaba, mga kabayan.
Prochain arrêt, Laval, Rochester.
Pinupush lang yung pinto doon para mabukas. Pero alam na ng driver. Kilala na ako ng driver. Kaya kanina nung tumawid ako sa kalsada, hindi siya umalis agad. Kasi nakita niya ako. Kasi mag-ano na ako, mag sa tatlong taon na ako dito sa trabaho. Ayan. Kaya umaambon siya ng konti. Ayan. Di tayo tatabi dito sa kabila. Dito tayo. Kasi may nagle-left turn dyan eh. May nagle-left turn ng bawal. Kaya nakaraan, muntik na tayo mabangga ng sasakyan. Buti nakita ko. Kaya kailangan pag tumawid tayo sa traffic light, hindi na sigurado na safe na tayo. Ayan, ginamit ko yung action camera ko. Malaking tulong. Yung D J I Osmo Action four. Malaking tulong to. Kasi hindi ko nahahawakan. Kahapon tinitingnan ako ng mga teenager kahapon. Kasi may camera ako sa dibdib. <laughs> Parang aware sila na hindi sila gagawa ng kalokohan. Nung umpisa ayaw ko ring magsuot. Ah, Na nahihiya ako pero nasanay na ako. Ayan. Kaya dito walang pakialaman kung anong gagawin mo sa buhay mo. Makikialam lang mga pulis dito kung may ginagawa kang kasalanan o hindi labag sa batas. Ito may nakita ko dito, marami na naman sila dito, oh, yung mga mga ano kalapati. Ayan. Dito sila namumugad. Pero pag winter, wala na sila dito. Mahanap sila ng matataguan nila. Nandiyan sila kumakain. Yan, medyo malamig din ng konti. Dito pag sobrang lamig, dumudugo yung ilong mo. Ayan. Dumudugo yung ilong mo. Hindi naman totally na lumalabas yung dugo. Sa mga kabataan, oo. Sa mga maliliit. Sa anak ko yan, dumudugo yung ilong niya. Dito, dumudugo yung ilong mo sa lamig. Kasi yung kulangot mo nagiging dugo. Kaya hindi naman delikado yan. Tapos dito, pag hindi nakatakip yung bibig mo, magkakabitak-bitak yung bibig mo, magkasugat-sugat. Kung hindi mo takpan pag sobrang baba ng negativity. Sige mga kabayan, malapit na ako sa trabaho. Kita ulit tayo sa susunod na channel ko, na vlog ko. Salamat. Kamusta mga kabayan? Welcome back sa aking channel sa Montreal. Time check natin ngayon is five thirty-four. Tiya, umaumbon siya. Positive three. Ayan, positive three. Feels like zero. Kaya pag ganito, ibig sabihin malamig siya ng konti. Mamayang alas otso uulan. Alas nuwebe, alauna, alas dos, alas tres, alas kwatro. Sumaulan siya hanggang alas diyes ng gabi. Hanggang kinabukasan. Alas singko hanggang kinabukasan pa. Ang haba ng oras ng ulan. Pero hindi naman yun ka, kasing uh, kapal tulad ng heavy rain.
Yung patak-patak lang. Hindi na ako nag-snow pants. Kasi hindi naman masyado. Pag negative, yun. Magsa-snow pants ako. Tsaka mag winter boots. Kunin ko na yung bus pass ko para ready na tayo. Ayun oh, may bisikleta. Pinapark lang dyan. Tinatalian. Iwanan lang nila. Pero wala masyado dito na kumukuha. Pero nung nasa Brunswick ako, wala, may mga bol- nagbo-bolt cutter. Nangunguha ng bisikleta. Yan, Bell building. Ano yan, internet connection, telephone bell. Maraming ano dito, maraming internet connection dito. Nandyan yung Fido, nandyan yung Rogers, nandyan yung Virgin Mobile, Koodo, Videotron. Kami, Videotron kami. Sakay tayo mga kabayan. Sakto, sakto. Bonjour. Yan, may Filipino.
Prochain arrêt, Lamarche,
Ayusin na natin. Ganun.